Tigil! Baba! Oo! Aba! Paandarin mo!
Bakit ka nakikialam? Gusto mo tayo mabangga?
Sir, nagtakasan tayo.
Walang silbi!
Balik! Balik! Atras! Atras! Balik sa sasakyan! Bilis! Atras! Atras! Dali! Punta niyo ako! Dali!
Ang hirap mo naman kontakin, tol. Akala ko hindi ka na darating.
Hindi nga lang ako natatakot kay Mojica eh. Kakalas na ako sa grupo.
Ayan ka na naman, tol. Bakit na naman? Umandar na naman ba yung daga mo sa dibdib? Gusto mo bulabugin natin, ha? Hmm?
Makinig kayo mabuti. Ito ang pintuan ng bangko. Kailangan ng kotse ilagay sa harapan ng kalsada. Dito, para madali tayong umexit. Ito, tandaan niyo ito. Maliit ang kalsadang ito. Pag may humarang na kotse, sa harap o sa likod, upakan mo kagad. Maliwanag. O yung dating gawin natin, ha? Pagbabang pagbaba natin. Sa akin ang security guard.
Dapat pala, show force ang kailangan natin para matakot ng husto ang mga tao sa loob ng bangko.
Oo. Sa banda rito, may pangalawang bangko. Ganun-ganun din ang gagawin natin. Tulad sa una. Tuloy tayo sa pangatlo. Tsak na matataranta mga pulis.
Walang kaduda-duda yon. Dati naman tayo mga pulis, ha. Alam natin mga kalidad nila.
Hmm. Ayos na ba mga barel?
Ayos na, Mojica. Malinis na yan.
Pangatlong bala ko. Sasabog na. Ha? Magdasal ka na!
Sige! Sige! At pag ginawa niyo yun, ilalabas ko lahat ng baho ng pamilya natin.
Mike! Baba mo yung baril mo! Cheque! Eto limang milyong piso. Siguro sapat ng halagang ito para layuan mo ang aking anak. Ayoko na makita ang pagmumukha mo. Ni amoy mo! Ni anino mo! Eto!
Wow! Limang milyong piso. Don Ricardo, maraming maraming salamat po. Pero hindi ako si Judas eh. Kahit na maliit na tao ako, kahit na maglulupa ako, kahit kung tawagin nyo kami hampas lupa, meron kaming prinsipyo, meron kaming paninindigan. Kasi kayo mga mayayaman, ha? Sobrang dami ng pera nyo. Makapangyarihan kayo. Kaya nyong paikutin ang mundo. Yung baluktot, kaya nyong ituwid. At yung tuwid, kaya nyong baluktutin. At yung puting dugo, kaya nyong gawing itim. Pero Don Ricardo, tandaan niyo yung sinabi ng Diyos na kaming mga mahihirap, kaming mga maglulupa, kami ang maghahari ng lupa. Kaya, eto.
You're the wrong guy, at the wrong place, at the wrong time. Naintindihan ba yun?
Hindi ho. Teka.
Ana! Ana! Habulin siya! Ma'am, ma'am!